Tuluyan nang pumasok sa loob ng P A R si Bagyong Gorio. Sa kasalukuyan ay wala umanong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Umiral pa rin ang hanging habagat sa ilang bahagi ng bansa na nagdudulot ng maulap na kalangitan at panandaliang ulan sa bahagi ng western part ng Luzon, Palawan, Occidental Mindoro, Ilocos Region, Zambales, Bataan at sa may Metro Manila. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na tuluyan nang nakapasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Gorio na may international name na Pudol. As of ten A M kaninang umaga, ang location ng bagyo ay nasa layong one thousand one hundred seventy kilometers ng east of extreme northern Luzon. Ayon sa Weather Bureau, walang direktang epekto ito sa ating bansa. Papalabas na rin ito ng Philippine Area of Responsibility. Patuloy na nakakaapekto ang hanging habagat sa western part ng Luzon, kasama ang bahagi ng Palawan, Occidental Mindoro, Ilocos Region, Zambales, Bataan at sa Metro Manila na nagdudulot ng maulap na kalangitan at may panandaliang ulan lamang. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-four to thirty-four degrees Celsius at nasa ninety percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius at nasa eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at fifty-five percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty-three degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at eighty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-six to thirty-three degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at eighty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-five to thirty-four degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-one to twenty-nine degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa forty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five thirty-seven ng umaga at lumubog ng six ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center, Liz Miro, IMINDS, Philippines.